Bilang tagapagpatupad ng batas, anong klaseng prinsipyo ang pinanghahawakan mo? Tinatanggalan mo ba ng piring ang katarungan upang makita mo ng maayos ang dapat mong pinapanigan? O lalo mo pa siyang pinipiringan upang tuluyan ng mabulag ng hindi na makapamili pa ng kakampihan? Dahil ang batas ay batas at walang sino man ang maaaring makataas pa dito kahit na sino ka pa. Pero paano kung ang batas na mismo na iyong pinaglilingkuran ang siyang umuusig sa iyo? Handa ka bang isugal ang lahat alang-alang sa iyong prinsipyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong itinaya ang lahat sa ngalan ng serbisyo at walang sinanto sa pagpapairal ng batas, ngunit nasumpungan lang ang sarili na siya na pala ang inuusig ng tinatawag nilang batas. Dahil sinagasaan niya pati ang mga nasa batas. Dahil may sarili siyang batas. Magulo ba? Ang kwento ni Police Captain Reynaldo Jaylo, Manila's Finest, Batas sa Batas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Reynaldo Jaylo ay isinilang noong taong nineteen forty-five at dilingid sa karamihan, bago siya nakilala bilang isang matikas na pulis, si Jaylo ay isa ring black belter sa judo na kanyang unang propesyon. Isa lang siyang simpleng tao ng kanyang kabataan at sumasapi sa iba't ibang judo club sa bansa. Dekada sesenta nang maging bahagi siya ng Mapua Judo Club at kumakatawan sila sa ating bansa para sa mga torneo na ginaganap dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Taong nineteen sixty-six, ang pinakamakinang na taon niya sa kanyang pagiging judo artist dahil dito niya napanalunan ang marami sa kanyang mga tropeyo sa nasabing martial arts. Matipuno at matikas ang pangangatawan ni Jaylo. Buo ang loob at sanay na sanay kung bakbakan lang din ang pag-uusapan. Sa mga panahon ding ito, tumugon siya sa panawagan ng pagpupulis. Nag-aral siya sa isang kilalang paaralan sa bansa at naging pulis Maynila noong taong nineteen seventy-one. Nag-training siya sa Chicago Police Department sa Amerika upang masanay sa mga anti-terrorist technique. Pagbalik dito sa bansa, simula na makapagsuot ng uniforme, isa lang ang naging laman ng utak ni Jaylo, ang ipatupad ang batas. Ang batas sa kanyang revolver sa kamay. At sa simula pa lang, droga na talaga ang pinakamalaking problema ng ating bansa noon. Galit na galit siya dito at